Mayong hapon gali sa inyo tanan mga idol. Madamo gid gali salamat sa pagsuporta nyo sa amon nga tatlo. Thank you, thank you gid sa walang sawang pagsuporta. May share lang kami gali mga idol sa part sa amon nga pag-vlog sang pagpurmero sang gasugod lang kami hasta nga nagkaluy-an kami, nagdako namon followers. Sang una mga idol, i-share ko lang mga idol. Sang una, ako lang gid sa pag-content, sugod-sugod gid ako lang gid sa sugod-sugod pag-content. Sang ulihi daw na pinsaran ko nga si Inday nga dal-on ko sa akon nga pag-vlog, sa akon nga pag-content. Ulihi na lang gid niya si Myra. Sang una mga idol, una-una gid namon. Start ni Inday nga pag-upod sa amon sa pag-vlog mga idol. Mga February 2024 mga idol. Siyempre mga idol, baguhan si Inday, iyawang ko pagtudlo sa iya. Kung ano ang pagtudlo ko sa iya, agyan pa namon nga mabaisay pa kami nga duwa, tungod lang sa amon nga content.
Jack to na mga idol.
Ti ang rason ni Inday, hindi sa kuno kabalo, ti ang akon nga hambal siya, siling ko day, tiyaga lang day kay tudluan ta ka, akong matudlo simo para makabalo ka sa content ta nga duwa. Kay siling ko ang content ta ari lang di part lang sa aton nga panimalay kung anong pabuhi ta de. Tapos may time mga idol nga isa ka may time gid ya nga si Inday do nagsunggod gid bala sa akon, do nasakitan si Inday sa pangbuhi kong istorya sa iya. Siyempre kung ikaw nagatudlo guro mga idol, maria ka gid nga do hindi sa mamati, do luglaog niya. Siyempre akon na serious ko, siling ko day, pakapala na niya ng muka day sa diri sa social media. Gusto tayo lang ya daya, mapasadya taya ang mga tawo kung nalingaw sila sa aton mga content, amo nambal ko siya mga idol. Tapos may time mga idol nga nagsulod sa nagibi-ibi si Inday mga idol. Tuod na mga idol ha. Nagtuod na mga idol nagibi sa.
Tuod na idol, tuod gid na.
Ore si Inday oh, day.
Tuod gid na mga idol ya ang ginahambal ni Russell sa inyo.
Oh. Ang hambal ni Inday mga idol sa ako, nagibibi siya sa sulod, hambal niya sa ako niya, hindi na sa kuno mag-vlog. Ti ako gidyaga porsige siya nga siling ko day. Sige yun talang bala day, pamatiin lang bala ako nga tudlo simo kay siling ko sa pila kadlaw para gid na sa aton makaluy-an gid ta na. Tapos siling ko kag para sa amon nga kabataan mga idol siyempre. Tapos may mga handom kami sa kabataan namon kay kun sa ulihi kun may kasarang nami eskwela mapatapos gid sila namon nga lima. Siyempre lima kabilog akon kabataan mga idol mo sina sila kadamo. Amo na ang balo ko si Inday sa ulihi, sige. Paugtas gid nga paugtas gyapon mga idol ang iya nga obra ninday sa akon. Siyempre ako mga idol, gusto-gusto ko gid mga idol ya nga magsulod sa diri sa mundo ng Facebook sa social media mga idol. Gusto-gusto ko gid, kag gusto ko gid nga mabuligan ko sa pila kadlaw ang kabataan ko siyempre sa pamilya ko man eh. Muna bala mga idol. Tapos nang ulihi, nang muna sa do gamatamat sikat ang amon nga channel. Do may nag-viral kami nga video, isa ka beses nga nag-viral ang amon video, mo to nagpasalamat ko pagkaaga, kibot lang ko nga, oh, dako namon followers. Perte pasalamat ko mga idol eh, lipay-lipay ko nga ginpakita kay Inday, day, nagdako-dako ng followers ta. Amo to nga tayo mga idol, siyempre lipay kami mga idol kag Sugod na sugod kami sa monetize ni Facebook ng after sang August, mga idol. July kami na monetize ni Facebook. Sugod kami nakasweldo, ano to gani sugod sweldo?
September 22.
September kami nakasugod sahod, mga idol, sa Facebook, mga idol. Amo na nga nagapasalamat gid kami. Amo na sa inyo nga walang sawang pagsuporta. Ti sang uli, pagkabaton namon sweldo, ginhambal ko sini, "Day, <clears throat> ari na, day, nagbunga na ang aton nga pagpangabudlay, ang pagtiyaga ta." Siyempre, mga idol, amo na bala ang hambal sa iban mga tao, mga idol, pag may tiyaga, may biyaya. Sipag lang sa pag-upload sang video. Amo na ang hambal ko sa kay Inday. Sipagan ta lang, day, sa pag-upload sang video ta, day. Sige-sigehon ta lang nga pag-upload sang video kay sa ulihi malab-ot ta gid ang ginapangayo ta nga magdako followers ta kag ma-monetize ta. Ti ara na, mga idol. Nalab-ot gid namon. Basta diri na lang gali, mga idol, ang pag-share ko sa inyo kung anong pagsugod namon sa pag-vlog, mga idol. Madamo gid nga salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Tani paki-share naman ang video na ini subong kung nagustuhan ninyo ang amon nga video. Tani paki-share naman, mga idol. Thank you very much gid sa amon nga mga solid supporter, sa amon mga followers da. Kay nakalab-ot na kami subong sang 135K followers. Madamo gid nga salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amon tanan-tanan. Thank you, thank you, thank you very much. God bless you all.